Hello mga kabasura! Lahat nga pala ng mga gamit na yan, binigay lang sa akin ng kapwa natin nagbabasura dito sa South Korea. Napapanood niya daw kasi yung mga vlog ko, kaya yun, chinat niya ako tapos binigyan niya ako ng mga ganyan mga kabasura. Ayan nga yung mga binigay niyang roller skate sa akin, no? Bagong-bago talaga sila mga kabasura. Bali dalawang pares nga pala yung binigay niyang roller skate. Itong laptop naman na to, itatapon niya lang sana. May tama daw kasi yung screen niyan, kaya itatapon na lang niya. Sabi ko sa kanya, kunin ko na lang, baka sakaling pwede pang ipagawa yan. Pagkatapos, oh, ito, binigyan niya ako ng pabangong pambabae. Napakadami niya nga din pala napulot ng mga pabango. Box-box din yung napupulot niya mga kabasura. Bali sa ibang basurahan nga pala siya nagtatrabaho. Maglilimang taon na daw siya nagbabasura dito sa South Korea. Heto, panlalaki naman ito. Armani nga pala yung tatak niya. Tamang-tama sa akin ito mga kabasura. Magkano kaya yung presyo ng ganitong pabango? Grabe, napakabait talaga ni tropa. Shoutout nga pala sa'yo, tropang Eric. Binigyan niya nga din pala ako ng mga cellphone na charger. Nung nagpunta nga ako sa bahay nila, grabe, napakadami talagang napulot. Grabe, nanlula talaga ako sa mga napupulot niya. Ganyan talaga kasarap magtrabaho dito sa basurahan sa Korea. Nakakapagod nga lang talaga, pero grabe, sulit naman kapag may naiuwi ka. Binigyan niya nga din pala ako ng mga hilaw na pusit. Naparami daw kasi yung binigay sa kanya ng tropa niya nagtatrabaho sa isdaan. Naku, napakalaking tipid nito sa ulam mga kabasura. Ayan, pati nga pala yung mga lipstick na yan, binigay sa akin din ni tropa. Ayan o, mga bago pa sila, hindi pa talaga nagamit mga kabasura. Naku, tamang-tama sa akin yan kasi ganyan na ganyan yung kulay ng mga shade na bet ko mga kabasura. Ay naku tay, nagawan mo pa talaga si Missus Uy, confirm. Grabe, napakabait talaga ni Tropang Eric. Ito nga pala yung video ko nung binibitbit ko ng papasok ng bahay yung mga binigay niya sa akin mga kabasura. Grabe, napakadami naman kasi talaga niyang binigay sa akin. Yung laptop nga pala na kulay itim na binigay niya sa akin, okay pa yon. Kaya nga sobrang tuwa ko nung gumagana pa siya kasi may pamimigay na naman tayo mga kabasura. Binigyan niya nga din pala ako ng napakaraming headset. Ganito kasi sila talaga dito sa Korea. Kahit puro bago pa yung mga gamit nila, talagang tinatapon lang nila mga kabasura. Ayan o, napakarami ng mga headset oh, di pa talaga sila nagamit. Pagkatapos, binigyan niya nga din pala ako ng mga salamin ng mga pambabae. Ito nga yung salamin na binigay niya sa akin, oh, original na Tom Ford yan mga kabasura. Pagkatapos, ito din yung isang salamin na binigay niya. Ayan oh, ang gaganda ng mga salamin na binigay niya sa akin. Ito, binigyan niya din pala sa akin tong dalawang ito. Hindi ko alam kung para saan to mga kabasura, pero gumagana sila. Pagkatapos, ayan oh, binigyan niya din ako ng ukulele. Napakaganda pa ng tunog niya. O diba, napakaganda ng tunog, talagang nakatono pa. Ito pa nga pala yung mga roller skates na binigay niya sa akin. Talagang mga bagong-bago pa, hindi pa sila talaga nagamit mga kabasura. Grabe, napakayaman talaga ng bansang Korea. Biruin mo lahat yan, tinapon lang nila, eh napakahirap yan bilhin sa Pilipinas. Pagkatapos ko nga palang nag-attend sa church, dun nga pala binigay sa akin ni tropa yan. Bale, dumiretso na lang ako sa kanya pagkatapos ng service. Sama nga din pala namin nag-attend yung mga anak ng mga kapwa natin Pilipino dito. Itong bata nga ito, biglang lumapit sa akin. Naku, napaka-cute niya. Gusto ko na tuloy madagdagan ng babae yung mga anak ko. O misis, baka naman. O hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam mga kabasura!